Good afternoon mga bro. Pakain muna tayo ngayon. Sobrang init. Kawawa naman itong mga alaga natin. Ayan. Parang gutom na gutom na. Manok natin pakainin. Ay, ay, ay. Kawawa naman yung partner nyo. Namatay na yung isa. Hmm, kita nyo dyan, oh. Sobrang init kasi kahapon. Hanggang kaya namatay yung isa. Naubos lahat ng tubig nila rito. Kaya ayun. Sila oh. Hmm. Dami na. <laughs> Yung isang checkered natin ayun sa taas oh. Yung bago na ring paronda. Ayun, di ba? Hmm. Naronda-ronda na rin. Init sobra. Time check. five ten ng hapon. Kaya pinupuno na natin yung mga tubig dito. Para kahit papaano. Ang ganda talaga ng brown na yun, no? Yun nga, yung fancy natin. Hmm, di ba ba sinira nung dalawang tumira dito yung mga itlog nila? Ah, andyan pa naman. Hindi naman sinira. Tubig. <laughs> Pinuno ko kahapon yan. Para kahit papaano.
Yan, naubos nila. Gutom talaga. Yeah! Ah, mga bitin pa. Mga bitin pa sila. Isa sa mga bihag natin, oh. Ito. Yan, tsaka yun. Ito yung isa. Yan. Wala tayong bagong bihag. Ah, itong picture natin ayaw pang bumaba. Papakainin ng ama yan. Yan yung ama. Diba? No, gutom pa? Ah, gutom pa rin ah.
Eh yun mga bro, nagdagdag tayo ng pakain. Sobra init. Nabitin sila ron sa isang nilagay natin eh, kaya nagdagdag tayo ng kalahati. Para kahit papaano, kabawi naman sila. Diba? Saka tayong bagong bihag. Mukhang hindi gaano nagro-ronda mga kalapati natin gawa ng sobrang init talaga. Sing init ng sitwasyon ng Iran tsaka ng Israel. Yan, hanggang dito na lang muna ang ating vlog for today. Ingat-ingat na lang ang lahat at uh, God bless us all. Bye-bye. <laughs>